Tatay
Oh, mga kababayan ko, ha, sinuyod natin ang Malinta, Valenzuela.
Buwan?
Ha?
Napakadelikado dito. Ha?
Dalawang buwan ka ng ano?
Ah, iskinita.
Ang uh, oras ngayon ay uh, uh, naka, nakasaklay ka ng dalawang buwan.
Alas diyes na, alas diyes na ng gabi.
Walang pagkain dito, walang ulam dito yung
Mm, yung wheelchair mo?
Ah, isang beses ko lang gamit ko eh.
Uh, paano ka nabangga, tay?
Ayan. Ah, papasok tayo sa iskinita.
Yung salubong kami, pauwi na ako. Talagang harapan, face to face kami. Talagang wasak yung motor ko. So, na, tumama ako. Bali yung tinidor ng motor ko.
Oo, ah.
Kasi pasalamat ako, yung tuhod ko, yung fracture.
Mm.
Hindi ano, bali ng tuhod ko. Kaliwang ko.
Oo, yung, yung tuhod ang naapektuhan.
Ah, Paso de Blas. Nasa Paso de Blas tayo ngayon.
So, kamusta naman ngayon, tay?
Mga kababayan ko, sinuyod natin ang may squatter, mga kababayan ko.
T V Bisaya, ano? Bago ka na, tay. Bakit?
Uh, shout out sa lahat ng taga
Hindi mo nabaluktot dati?
Paso de Blas, Valenzuela City.
Hanggang saan lang yung dati? Ah, hanggang ganyan lang.
Salamat ya.
Paso de Blas.
Tapos ngayon na, oo, naiunat na, no?
Daghang salamat. Ah.
Ah, uh, ito ko ng ganitong umaga, ganito.
Daghang salamat, Paso de Blas.
Ah, ganito
Paso de Blas.
ngayon, nasa eighty.
Maraming salamat po.
Na, eighty. Dati
Paso de Blas.
nasa forty lang, ganun.
Ayan na. Makikita na natin yung N L E X. Na. Ang Paso de Blas. Paso de Blas. Ah. Pure Gold.
Eh, ano, isang ko na to, no?
Ah,
Para hindi mo dugo na, no?
dito nga, ano, balikan mo.
Ah, balik mo muna.
Tatay Crisanto, uh, ilang months na yung ano mo, tay?
Dalawang buwan?
Ha? Dalawang buwan?
Dalawang buwan, opo.
Dalawang buwan ka ng ano?
Na maaksidente nung binangga ng ano.
Ah, uh, uh, naka, nakasaklay ka ng dalawang buwan.
Opo. Opo, nakasaklay tsaka nakasimento.
Mm, yung wheelchair mo?
Ah, isang beses ko lang <laughs> gamit po eh.
Ah, uh, paano ka nabangga, tay?
Yung salubong kami, pauwi na ako. Talagang harapan, face to face kami.
Hmm.
Talagang wasak yung motor ko. So, nan, tumama to. Bali yung tinidor ng motor ko.
Oo, ah.
Tapos yun, napasalamat ako, yung tuhod ko, yung fracture, konti ang bali ng tuhod doon sa tinidor.
Hmm.
Kaliwa din.
Oo, yung, ka, yung tuhod ang naapektuhan.
Uh, pito ng kaliwa.
Hmm. Ka- Kamusta naman ngayon, tay? Yung ah, hilot ni T V Bisaya number one.
Ah, okay naman. Nang, okay naman po, naramdaman ko na may pagbabago.
Ah, may pagbabago. Bakit, tay? Bakit anong pagbabago?
Yung dati hindi ko masyado ito nababaluktot.
Hindi mo nabaluktot dati?
Oo.
Hanggang saan lang yan dati, tay?
Hanggang ganyan lang.
Ah, hanggang ganyan lang.
Oo.
Tapos ngayon na, na oo, naiunat mo na, no?
Oo, naiunat ko na. Na itutukod ko ng ganito. Dati, ganun-ganun lang siya.
Hmm.
Ah, ganyan lang siya, hindi siya nito.
Tay, anong masasabi mo kay T V Bisaya number one?
Okay naman po ang paghilot. Wala pa akong masabi.
Ma,
Maganda yung maghilot. Maganda ang pag, uh, eh, ano niya sa buong katawan.
may, na, na, nasasaktan ka tayo, no?
<clears throat> Oo, ganun ba talaga kung gusto matanggal yung sa ano yung sakit sa katawan mo, tiisin mo yung sakit sa paghilot kasi ang manghihilot yung siya yung nakakaalam ng sakit ng buo nating katawan.
<laughs> Oo, grabe. Oo.
Oh, ah! Uh, mm. Ah! Oh! Ah, okay na. Oh! Ah! Oh! Ah! Oh! Ah! Oh my God! Oh my
One, two, three, four, five, one, five. Angat natin, ha? Up, ano lang. Angat. Isa pa. Isa pa. Okay lang? Okay lang? Okay.